Hello guys, nandito kami ngayon sa karinderya pagkatapos namin kumain. Kasama namin si Jovy, saka si Ate Heena.
Washing and ironing clothes.
Ma mag-ano muna si Ate Heena, gagawa muna siya ng kudigo. Okay na si Jovy, meron na siyang ano, uh, referral medical na tomorrow.
Meron na akong referral.
O, diba? Nag nagkita kami ulit after ilang years.
Medical na lang tomorrow.
O, diba? <laughs> Totoo nga sabi ni Jovy. Sabi niya sa akin, ma'am, pagbalik ko, babalik ako sa'yo. Totoo nga, nandyan na. Ang bumalik sa akin, si ikaw, si Ate Irene. Kalimutan ko yung iba. <laughs> Napaalis na, nasa Saudi na.
Ah, nakaalis na sila?
Oo, oh, nakaalis na. Kasi una silang dumating.
Mm.
Si Ate Heena. Kaya mo yun, Ate Heena, ikaw pa ba? Kaya mo nga sa Saudi, yan pa kaya? Nandito na kami guys.
Oo.
Tapos na kami kumain, mga ngarag na. After ng interview. Kumain muna, nung oras na. Alas tres na, tanghalian natin.
Merienda na, three thirty lang.
Diyos ko. <laughs> Tanghalian, merienda na pala. Na mga ngarag. Mamaya, bye-bye na lang natin yung L R T.
Oo, para alam ko bukas kung...
Dire-diretso na. Bukas. Tapos turo ko sa'yo.
Tapos, anong labas natin, L R T? Anong, anong, ah, Libertad?
Libertad. Oo, Libertad mismo.